Hello mga ka-super kasari! Share ko lang sa inyo to. Na-share ko na to before na bumili nga ako online ng electric fan. Kasi ang nagustuhan ko, may kasama ng remote. At ngayon, nag-order na naman ako kasi nagustuhan ko tong isa kong electric fan na ito. Kulay pa lang, gusto ko na kasi nga white. Malinis tingnan. So ngayon, yung isang electric fan ko doon, eh medyo sira na. Hindi na rin umiikot. Kaya naman, nag-order na naman ako nito. Katulad lang din nito. O, di ba? <laughs> Same, same. O, dalawa na yung aking electric fan. At saka, isa lang yung design. O, isang color lang. O, ang ganda tingnan, white. At ang kagandahan dito sa electric fan na ito kasi, may remote. Kung ikaw ay tamad tumayo, ayaw mo nang patayo-tayo para palitan yung number ng speed ng electric fan mo, i-remote mo na lang yan. O, di ba? Yung remote, mayroon pang timer, may kasama pang gusto mong paikutin, may wind speed pa kung gusto mo malakas, mahina, o, kung anong gusto mong mode, di ba? Ang nagustuhan ko dito kasi nga, ang simoy ng hangin niya, parang ang sarap lang sa pakiramdam. Yung alam mo yon, hindi rin siya maingay. Isa pa nagustuhan ko dito, kaya nga, napa-check out ulit ako. At itong na-check out kong bago, in-upgrade nila. 800 plus lang ito mga ka-super. Ayun yung una kong na-check out. Ang ano ko doon, medyo maiksi yung kanyang wire. So itong pangalawa ko, ay, ang haba naman ng wire na. Ang haba na ng wire niya. At ito ay 2 in 1 ha. Pwede mong gawing stand fan, pwede mo rin gawing desk fan. Itatanggalin mo lang itong isa, tapos itong nasa taas, dito mo lang ikakabit sa ilalim. O, di ba? 2 in 1 na siya. At ito ay smart electric fan. At saka, digital na yung pindutan, yung screen niya. Oo, di ba? Talaga naman. Kaya kung ikaw naghahanap ng electric fan, dagdag electric fan dyan sa bahay nyo kasi mainit pa din ang panahon, try mo itong hodekt na ito na nabibili online. 800 plus lang. Ito, ilang, siguro 3 buwan na siguro to dito sa amin. Talagang maganda pa rin yung ikot niya. At gusto ko kasi siya kasi pagka, halimbawa, pinatay ko na itong aircon namin. Tapos ito na lang yung umiikot itong electric fan. Ang sarap nung nilalabas niyang hangin at saka hindi siya maingay. Opo. Kaya kung naghahanap kayo ng electric fan, subukan nyo tong hodekt na ito na with remote control. Kung mga anak mo tamad dyan magpatay ng electric fan, o ito na, automatic patay na agad. Buksan, oh. Hindi ka na tatayo pa sa kinauupuan mo, i-remote mo na lang yan. Kaya ano pa hinihintay mo? Check out mo na lang dyan sa link na nasa comment section itong ating smart electric fan na ito na with remote. Wait lang, papakita ko sa inyo yung screen niya kasi digital. Okay? At saka yung speed nito hanggang 6. Wait. Ayan, oh. Ang taas niya. Ayan. Oh. Open natin gamit ang remote. Oh. Ang hangin. At saka dito naman sa likuran niya, ayan yung sinasabi ko sa inyong digital screen. O, pwede ka dyan mag-off mo. Pag ayaw mo naman gumamit ng remote, o di off mo lang. O. On.
On. Oh, yung speed niya, 4, 5, 6. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, diba? Ang lakas na niya. Pag gusto mo nang paikutin, dito lang. Ayan na guys, oh. Umikot na siya. Oh, diba? At mayroon din timer. Oh. Ang lakas niya. Ang lakas niya. O, gamitin naman natin ang remote. Ating remote. Wow. Yan. Okay. Off natin yung swing. Yan. Ang galing, di ba? O, patayin na natin. Oh. Di ba? Social na ang iyong electric fan with remote na. Kaya ano pa inintay mo? I-check out mo na yan. 800 plus lang yan. Aha. So, ngayon lang ako nakahanap sa online ng ganitong mga electric fan. Nung sinubukan ko nga lang siyang bilhin yung nauna. Yun. At nagustuhan ko siya. Kaya naman, nagdagdag na ako. At saka, isang brand na lang at saka isang kulay yung aking mga electric fan dito sa bahay. Okay! So, andyan yung link ha. Lagay ko na lang dyan sa comment section. Yan lang. Bye! 800 plus lang yan. Mura na, diba? Quality pa. Bye! Guys, nakapwesto na yung ating bagong electric fan. At ayun naman yung ating lumang electric fan. Kahit dito ka nakaupo, pag gusto mo gamitin yung electric fan, gamit tong remote, on mo lang yan. Oh, diba? At itong bago kong remote ay compatible din siya dun sa una kong nabili. Bakit ayaw niya? Kanina gumana eh. Patayin ko muna to. Ayan. Ayan. Oh. Oh, diba? Kailangan pala mauna yun. Kasi kanina trinay ko, subukan ko dito. O, gumana din naman. O, diba? Pero pag ito nauna, ayaw no? Ayaw gumana no? <laughs> Paikutin natin. Ang galing. Oh, swing. Oh, diba? Nagsiswing. Oh. Oh, nagsiswing. Yan. Kahit malayo ako niyan, ha. Malayo ako. O, patayin na natin yan. Okay. Tapos hindi naman ito namatay nung pinatay ko. Ito naman, paswing natin. Oh, ang galing. Ang galing-galing. Check out na yan. Check out na yan. Oh, wow, perfect. Okay, yan. Ang init-init naman. Pakibuksan nga ng electric fan. Ay, naku, nakakatamad naman tumayo para magbukas ng electric fan na yun. Ay, buti na lang mayroon tayong remote dito na electric fan. Open na lang natin yan.
Ah, wow! Para sa mga natatamad tumayo para magbukas ng electric fan, ito na yung sagot sa problema nyo. Bumili kayo ng electric fan na may remote, gaya nitong Hodekt electric fan na ito, oh. Ayan, oh. 2 in 1 pa yan. Pwede mong gawing desk fan at stand fan. At ang kagandahan pa dyan, napakabanayad ang kanyang hangin at wala kang maririnig na ingay. Pwede mo pa yan paikutin gamit ang iyong remote. O, diba?